Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Listahan ng one hundred billion pesos insertions inilabas ni Zaldy Co. Higit one point six million pesos halaga ng smuggled na sigarilyo na recover sa dalawang lalaki sa Lanao del Sur. Philippine Air Force tumanggap ng limang bagong Black Hawk helicopter mula Poland.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kasabay ng pagdawit ni dating Ako-Bicol Party List Representative Zaldy Co kina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at former House Speaker Martin Romualdez bilang mga mastermind sa one hundred billion pesos insertion sa twenty twenty-five budget, inilabas din ni Co ang mga listahan ng mga proyektong kabilang dito. Sa kanyang social media account, isiniwalat nito ang mga proyekto sa iba't ibang lugar sa bansa na nagkakahalaga ng aabot sa five million pesos hanggang three hundred fifty million pesos. Kabilang sa mga eighty-one billion pesos na mga proyektong isiniwalat nito ang mga flood mitigation project, roads and highways constructions, road slope protection structure, construction of flyovers and bridges, construction of coastal road or shore protection at iba pa. Nasa listahan din ang five point four billion pesos insertion ng Office of the President sa pag-host ng Association of Southeast Asian Nations Meetings and Summits sa susunod na taon. Samantala, sinabi naman ng Independent Commission for Infrastructure na kanilang biberipikahin ang mga salaysay ni Co, gayon din ang mga inilabas nitong kopya ng mga proyekto bago sila maglabas ng pahayag ukol dito. Nasabat ng mga otoridad ang kahon-kahong smuggled na sigarilyo sa Narciso Ramos Highway, Barangay Daan Ingod, Marantao, Lanao del Sur, mula sa dalawang lalaki nitong Biyernes ng hapon, November fourteen. Ayon sa kapulisan, kinilala ang sospek na sina alias Naif, twenty-six anyos, at si alias Hesam, twenty anyos, na pawang taga Paulas, Lanao del Sur. Kasalukuyan noong nagsasagawa ng routine checkpoint ang mga otoridad nang ma-flag down nila ang isang silver Toyota Revo at nang isailalim sa visual inspection, tumambad sa mga pulis ang mga kahon ng sigarilyo. Na-recover sa mga sospek ang two thousand one hundred rims ng fourth brand cigarettes na nagkakahalaga ng one million six hundred forty-eight thousand five hundred pesos. Hawak na ngayon ng kapulisan ng mga sospek na nahaharap sa kaukulang kaso. Formal na tinanggap ni na Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura at Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang limang bagong Black Hawk helicopter mula sa Embassy of the Republic of Poland sa isang seremonya sa Villamor Air Base, Pasay City nitong Biyernes ng umaga, November fourteen, twenty twenty-five. Itinalaga ang mga helicopter sa two oh fifth Tactical Helicopter Wing para sa mga misyon gaya ng air mobility, combat support, disaster response at humanitarian assistance at training kasama ang Allied Forces.
Ang mga bagong kagamitan ay inaasahang magpapalakas sa operasyon at kakayahan ng Philippine Air Force. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.